Narito ang step-by-step guide ng dapat gawin kapag na-debit ang account pero walang lumabas na cash sa ATM. Sa DIY, do it yourself.
Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do It Yourself.
Naranasan mo na bang mag-withdraw at walang lumabas na pera sa ATM machine? Aba syempre kakabahan ka naman talaga, lalo na kung ang winidraw mo ay may kalakihan ng halaga. Kaya kung sakaling hindi lumabas ang perang winidraw, ganito ang gawin mo. Una, huwag ka agad magpanik. Maghintay ka muna dahil baka meron namang ilalabas na cash ang ATM machine. Ikalawa, iwasang i-cancel ang transaction. Minsan kasi nadidelay lang ang pag-dispense ng bills. Ikatlo, kung wala pa ring lumabas na cash, i-check ang iyong account online o sa pamamagitan ng bank application. Ikaapat, kung sakaling ang na-debit ang iyong account, maaari ka nang mag-report sa bangko. Basta dapat tandaan mo lang ang location at terminal ID ng machine na pinag-withdrawhan mo. Ikalima, sa pagre-report, huwag kalimutan ang valid ID at ang exact amount na hindi lumabas sa machine. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.